Good morning! For today's vlog ay magawa tayo ng banana cake. Of course, our special flavor, our banana. This one, the banana. So, <laughs> brown na siya. Nindot ni si Jack kay tamis na gyud na siya maayo. So, ato na siyang i-mash din ha. Tapos, naa tay mga ingredients. So, fresh milk, flour, um, yogurt, baking powder, vanilla, ayan, sugar, then asin, and mga sa taog, puto. <laughs> mm. Um, maghimo ta karon guys kasi um, na birthday niya. So, happy birthday, Ate Rhea! Thank you for the food tonight, Char. Um, I wish you good health, long life, stay beautiful, and stay humble, stay kind. Yeah, and enjoy your London vacation. Happy birthday!
So, yun guys, ito yung mixture niya. Tapos, mag-mash na taog banana. Yes, ang atong banana ay sobrang hinog na din siya. Diba? Brown na siya. So, ito yung maganda na banana saging. Kasi, ano na siya, kanang ripe, overripe, matamis. Ito yung pang banana cake talaga. Yung ganito na siya, oh, kalambot. Yes. Pinifreezer ko to siya. Kaya, hindi pa siya ano, good. So, mash natin. Meron din ako pang isang banana dito. Ito. Dagdag natin tong isa para marami. Para bana, maraming banana. Yan, smash lang natin siya. Kasi four cups to siya eh. four cups. Kaya, masarap pag maraming banana. Kasi ito ang main ingredient. Ang banana. So, nagpainit na ako ng ano. Nagpainit na ako ng oven. Pa three fifty na yun. So, pwede natin ito isalang na diretso. So, ito. Ito na yung last. Yung banana. So, ito, nakamash na ako. Lagay na natin. Haluin lang natin siya na mabuti para ma maano talaga siya. Mabahin-bahin. Char, mabahin-bahin. Ayan. Creamy to siya. Creamy banana cake kasi merong gatas, powdered milk, yogurt. Ayan. So, ito yung ano, my banana cake. So, hindi siya masyadong anuhin natin, imimix kasi hindi siya pwede. So, yun na. So, ito na siya. At mag-prepare na ta sa oven, ah, ano, bake pan. Ito yung baking pan. Lagyan ko siya ng oil para hindi dikit. Ayan. Tapos, maglagay din ako ng wax paper.
Yung wax paper, lagyan ko siya ng oil. Buhos natin dito yung banana cake. Okay. Ito na, ipasok na natin sa oven. So, yun guys. forty minutes, hintayin natin ng forty minutes at yun ay magluluto na. At tikman natin later. Guys, tapos na ang oras at kunin na natin yung banana cake natin. Ito it was red and white. So, kini gamay ang ref. This one. Banana cake. So guys, ito yung banana cake ko guys. Banana cake. Ayan. Diba? Napakawaw. Napakawaw ng banana cake. Love banana cake and round banana cake.
So, yan po. And thank you for watching, guys. Tikman natin yan later. So, ito na yun, guys. Ito na yung banana cake ko. Ayan. My loaf and my round. Ayan. Banana cakes. Banana cakes. <laughs> Ayan. Luto na. So, tikman na to ni Unya kay init pa. Mapay paghaon na rin ako. So, let's try later. Sa mga nag-birthday dyan, happy birthday! So, ito yung texture ng banana cake. Mm. Soft. Happy mga hibla-hibla. Ayan. So, masarap yung banana cake. Ayan.